君の虜になってしまえ。
Magandang araw po sa ating lahat. Sa video na ito ay ituturo ko naman sa inyo kung paano maglagay ng sinulid sa ilalim nitong makina. Dito po yan nakalagay sa bobbin winder. Ito po bobbin winder. At dito naman yung ilalagay yung bobbin winder sa bobbin case. Ganito po ang paglagay niyan. Dati, dapat yung sinulid, kung saan ang ikot ng nung sinulid, dapat nakaayon dun sa, dito sa biyak nung nitong bobbin case. At ito po yan, ganyan. Ilalagay nyo, papasok nyo dun sa biyak. Tapos, isasabit nyo dito sa, dyan sa may, ano nga, yan, ganito. Tapos, sa paglagay naman ito sa ilalim, dapat ito naman, ito nakalagay sa taas. At itong tusok na to, dapat nakalagay ito sa loob, sa nakaharap sa inyo. At itong, itong nakalabas na to, dapat ito nakalagay dun sa, sa butas na nandun sa loob. Ipapakita ko sa inyo kung saan yung, yung, yung tamang salpakan nitong nakalabas na to. Ganito po ang paglagay nito dito sa ilalim. Pasensya na nga po pala kayo dito sa aking makina. Parang ang dumi-duming tingnan. Dahil sa kalumaan na niya. Ito po yan. Buksan niyo ito. Kung kayo ay hindi pa, ano, para nakikita niyo yung ilalim. Para nakikita niyo itong ilalim pag inilagay niyo itong bobbin case. Ito po kasi yan, dapat iikot niyo ng maayos na po pag ganun. Ito nga po pala inasabi niyo po sa inyo kanina, yung nakalabas na to, ay dapat dito naka, dito nakasalpak, dyan sa, dyan sa butas na yan. Diyan. Ganito ang paglagay nito dito sa ilalim. Ipaipit nyo dito sa dalawa niyong daliri itong sinulid para hindi siya sasabit-sabit. Para pagsalpak nyo sa loob, maayos yung sinulid.
Yung iba ganito ang hawak nila. Yung iba naman dito nila hinahawakan. Dito. Yan. Ayan, ganyan. Yung mga baguhan ganyan ang paghawak. Bago nila isalpak doon sa loob. At yung paglagay ganito. Ilagay nyo, isuot nyo dito sa ilalim. Dukutin nyo dito sa ilalim. Tapos, isalpak nyo dito. Dapat nakaharap itong, itong ano ito sa inyo. At yung biyak, ay tinuro ko kanina, ay dapat nasa taas. Tapos, itulak nyo pa, paloob. At kailangan meron kayong maririnig na tunog na indicate na naka tama na yung ano niya, salpak na doon sa loob. Ayun, ganun. Ganung tunog. Ibig sabihin nun, maayos na yung nakalak na siya sa loob. Maayos na yung salpak na doon sa loob. Ngayon, sal-, isarado na natin ito. Isarado na natin to. Tapos, itry natin kung makukuha natin yung sinulid. Ganito po yan. Hawak niyo itong sinulid. Tapos, gagalaw niyo itong wheel. Tapos, ibababa niyo ng dahan-dahan itong karayom. Kailangan nakalalay lang yung hawak niyo dito para makukuha yung karay, yung sinulid dun sa ilalim. Tapos, iangat niyo ulit. Dandahan. Hilahin niyo pataas itong kahawak niyo sinulid. Ayan na. Hmm. Nakuha na yung sinulid sa ilalim. Hmm. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood. Sana po ay inyo itong nagustuhan. Hanggang sa muli.